Yeah, so dahil El Nino na ngayon guys, oh, tingnan niyo yung tubig nila guys. <laughs> So parang walis tingting ang laki ng tubig na dumadaloy guys, oh. Ayan, oh. <laughs> Ito ang tubig nila dito guys. Sobrang <laughs> kuha na dahil El Nino ngayon guys. Ayan oh, ito na oh. So mahirap talaga dito banda guys dahil yung tubig eh, kulang ano. Yung tubig oh, tingnan niyo guys, sobrang liit, no? Ayan oh. Yan ang tubig dito sa baba ng kuan. Yan oh. Tingnan niyo <laughs> guys. No? Pakaliit ng tubig oh. Parang kuan lang ang tagas guys, parang walis tingting lang, no? Ang laki. So yun oh. Ayan guys, yan ang tubig dito guys. Saka dito banda oh, tingnan niyo. Tapos may palayan sa baba. Siguro eh, ngayon lang, hanggang ngayon lang yan guys. Pero sa sunod na kutsinta, hindi na yan pwede dahil tingnan mo naman yung tubig guys oh. Sobrang liit. Paano pa naman yan makakakuha ng palayan?